Yan mga kamikos. So andito kami sa ilog ngayon. Ayan. So nangunguha kami ng isda, mga tilapia.
That,
Tingnan nyo naman yung outfit ko, oh, sombrero ko. Geng-geng yan mga kamikos. So nagdala na kami ng kanin at nag-ihaw kami ng aming mga nahuling isda.
saan ang kutsilyo ano? Akin na.
So papakita ko sa inyo yung ano namin mga kamikos.
Di na uso.
Aming inihaw. Ayan, tilapia. Yan yung mga nahuli namin mga kamikos. Yan. Uy, sarap nito. Hmm, inihaw.
Di ka man nagdalang sili.
Pwede na to. Hmm, ito medyo malalaki oh. Mga nakuha namin mga kamikos. Malalaki.
Wala ka ng ano? Asan ang lambat?
Yan oh. Nag-iihaw kami.
Sabi niya, putang ina ka.
Yan. Kasi bigis oh.
Wala, diyan ka.
Naglagay siya ng lambat. Ayan, pinaikutan namin yan hanggang doon. Kasi yung mga isda niya nandiyan sa gitna. Yan. Mayroon kaming isang lambat doon sa bandaron. Inaharang namin para yung mga yung mga isda ano, hindi sila bababa.
Bakit naman ito? Ang daming kutsilyo doon.
Yan si Bigis oh. Ah, may nakuha na yan?
Wala pa.
Mayroon na yan. May lambat namin oh. Hinarang namin yan doon. Ganun siya. Siyempre kakain muna kami bago namin titirahin lahat yan.
Ilog pa hanggang doon.
Ito na.
Oh, doon sa ate.
Sarap nito.
Barbecue ah.
Uh, yung mga lambat namin nandun na, nakapalibot na dun. Mamaya namin uukasan yan. <laughs> Wow! Ito na yung ano namin oh. Sarap ah, may bagoong pa oh. With bagoong pa.
Bigyan kita ng ano, be?
Sarap nito, patikim naman. Hmm.
Balawan mo nga ito, love.
Hmm. Hmm. Malaki. Hmm.
Balawan mo.
Sariwa yan. Yan, kakain muna kami mga kamikos.
Very good.
Ayan mga aming pagkain oh. Dami naming aming ulam. Yan, dapat pala dinala ko yung isda na.
Mikos, mikos.
Hmm. Ang sarap no. Tilapia.
Kakamay ka ba?
Hmm.
Ano ka ba? Maano
Marami tabal baka. Ya, buwan mga tilapia.
Ha?
Tabal. Tabang na yun.
Sarap kumain sa mga ganito no.
Hmm. Tuwas yun.
Sarap kumain.
Saan, love?
Sarap kumain sa mga ganito. Sariwa.
Hmm. May mangga pa.
Agi. Muntik na. Muntik na nabali.
So, ayan yung mga nakuha namin kamikos. Ito yung hinarang namin kanina doon sa ilog. Doon sa ilog. Doon sa gitna pala. Yan, ito yung ano.
Meron pang isa.
Yan, oh. Kita ba? Yan oh. Hmm. May nakuha din siya oh. Bali, tatlong lambat yung hinarang namin doon. Yung isang lambat yung nakuha niya. Hmm. Mga tilapia. Ito malaki to. Malaki. Aray. Plapla. Ang laki nun.
Ini, ladyan mo.
<laughs> Lagay mo dito. Ayan oh. Laki.
Maganda pa nga duyan dyan.
Yan, hawakan mo itong isa.
Siguro mga kalating kilo yan, no?
Hawakan mo ah.
Yan, tatlong lambat yung ano namin. Hinarang namin doon sa gitna.
Kalahating kilo yung isa. Hawakan mo.
Yan. Tapos maglalambat pa kami doon sa doon pinakadadulo.
Pinakadadadit.
Doon.
Ito, oh, ba't iba na?
Yan, lalaki oh.
Bulasi. Hindi, luwa.
Isang kilo siguro to, no?
Bulan-bulan. Ay.
Love, no?
Tatlo yan. Dalawa at one fourth.
Dalawa kalate.
One fourth.
Ay, lalaki oh. Ay, sige dyan, sige dyan.
Jay.
Ito, laki oh. Hmm. Nahuli namin to.
Tage. <laughs>
Laki eh. Yan oh. Ito, mas malaki to. Mas malaki. Yan.
Ayaw mo tiwak.
Abot na ng isa't kalahating kilo to. Isa't kalahating kilo, isang kilo.
Hmm?
Laki oh.
Sige, ayaw mahiwa, love.
Ito pa oh. Yung iba bininta. Ito, mas malalaki to.
Love, lagyan mo nga, love, ng ano to. Wala mga biupuan na yun, oh.
Diyan tingin nyo ah.
Love, nahilo ako.